So ayan mga kabarya, meron na naman po tayong bagong coins na na ngayong araw na ito. At gusto ko lamang pong ishare sa inyo para alam nyo po kung sakaling kayo ang makakuha nito. At ito po yung tinatawag na 1 peso coin year 2012 na semi black tone. At ito po mga kabarya ay may mga nagko-collect din ng mga kolektor at may presyo din po ito depende po sa kanilang pangangailangan yung mga ganitong black tone ayan at uh, talaga namang collectibles ito mga kabarya at kitang kita nyo naman mga kabarya na talaga namang napakaganda nitong aking nahunt na coins ngayong araw na ito dahil kahit na black ito ay napakagandang collection at may mga pailan ilan na kolektor na nagkukulek nito at handa po silang bilhin sa presyong gusto nila depende po sa kanilang ang pangangailangan. Maraming salamat po.